Arestado ang isang kasambahay sa Quezon City matapos pagnakawan ang kanyang amo. Kalaboso rin ang pinagbentahan niya ng mga nakaw na alahas na milyong piso ang halaga. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa loob mismo ng pinagtatrabahuhang bahay sa Barangay Bahay Toro, Quezon City, hinuli ng mga pulis ang kasambahay na si Fritz Suerte dahil yan sa umano'y pagnanakaw niya ng mga alahas ng kanyang amo na isang abogado.
Kaibang pagkakataon na na-discover ng ating complainant na yung pong kanilang mga alahas at iba pang mga valuables dun sa loob ng bahay na under renovation ay nawawala nga.
Hindi na nabawi ang mga alahas na aabot sa 1 milyong piso ang halaga. Tanging nakuha mula sa suspect ay ang mga cellphone at 28,000 pesos na cash. Sa hiwalay na operasyon, arestado rin ang umano'y pinagbentahan ng mga ninakaw na alahas na si Frankie Baronia. Aminado ang kasambahay sa ginawang krimen.
Natukso lang ako dun, sir, dahil lang napangangailangan, sir. Pero hindi ko naman po alam na ganun kalaking halaga po yun.
Pero si Baronia, itinangging binili niya ang mga ninakaw na alahas.
Nadamay lang po. Hindi ko po kilala yung babae na yun.
Mahaharap si Huerte sa reklamong qualified theft habang kakasuhan naman si Baronia ng kasong paglabag sa anti-fencing law. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.